Hey, what's up mga kaparmboy? Sagutin natin tong katanungan ni Sir Sanggasa Esman Elmer. Sabi niya, Doc, pwede pa daw bang mag-inject ng parvovirus kung buntis na ang inahin at kung pang ilang days? Ayan. Commonly tumatama itong sakit na ito during the time na nagbubuntis yung ating mga inahin. All stages ng pagbubuntis ay tinatamaan niya from start hanggang sa dulo. So, depende yan kung anong panahon siya tumama. Yun din yung makikita nating clinical sign sa kanya. Kung tumama siya ng first trimester, maaaring mamatay yung mga piglets, i-reabsorb yun ng katawan. Pag tumama siya sa kalagitnaan, doon nangyayari yung mga mummified piglets. Okay? So kung tumama naman siya sa dulo, ayun, maaaring may mabuhay doon sa mga pinagbubuntis, meron din mga mamatay at yung iba maaaring lumabas na mummified. Kaya minsan, magtataka kayo bakit buhay naman yung karamihan pero meron pa rin lumabas na mummified doon. Ibig sabihin guys, tumama yung parvovirus, nasa late stage na siya ng pagbubuntis. Ibig sabihin, kaya nang mag-survive ng mga piglets, kaya nalabanan nila yung virus. Pero yung iba, hindi nila kinayanan, namatay, and then naging mummified sila. Okay? So sa tanong na kung pwedeng magturok during pagbubuntis, yes, pwede. Lalong-lalo na guys kung merong imminent threat. Halimbawa, meron na kayong case dyan before sa farm nyo, and yung isang baboy nyo ay hindi pa naturukan at nagbuntis na, pwede. Regardless, turukan nyo siya. Kung anong panahon yan, basta naisipan nyo, ibigay nyo na. Mas maganda na yung pasiguro kaysa sa tamaan pa kayo. Okay? So ideally, dapat ibinibigay natin itong bakunang ito pre-breeding. Ibig sabihin, before pa siya i-breed. So kung sa mga dumalaga, binibigay ito guys usually 6 weeks and 3 weeks bago siya i-breed. Kapag ka matanda na or sow na yung baboy natin, nanganganak na, so binibigay yan ideally din mismong sa araw ng walay or weaning. So ibig sabihin, before siya magbuntis, nabakunahan na. Okay? Isa pa, makakatulong din yun guys, yung stress na idudulot ng vaccine. So makakadagdag yun sa positive stress niya, mas mapapadali yung kanyang pagbalik sa paglalandi. Ngayon, bakit hindi natin madalas ina-advise guys yung pagbabakuna? Kahit anong bakuna pa man yan, except dun sa mga importanteng bakuna na binibigay talaga sa panahon ng pagbubuntis. Pero itong parvovirus kasi, nagko-cause ito ng stress. Minsan, normal na response guys ng katawan ng baboy, kahit ng tao kapag bagong bakuna ka, nilalagnat, tumataas yung temperatura. Ay hindi maganda yon sa ating mga nagbubuntis, especially dun sa mga unang stage ng pagbubuntis niya. So maaaring makaapekto yun sa kanyang dinadala. So as much as possible, hindi natin ina-advise. Pero kung yun na nga, merong imminent threat, sige, ibigay nyo na para pasiguro. Meron ding mga nagtatanong minsan or may mga nagsasabi na sila daw ay nagbabakuna ng parvo habang nagpapadede pa yung inahin, may mga piglets pa. Para saan? <laughs> Di ba? Para saan guys at doon kayo nagbigay? Okay, may stress lang yung baboy and hindi naman siya kailangan kasi nagdedede na yung mga anak niya. Ibibigay natin yon prior sa pagbubuntis kasi doon natin siya kailangan sa panahon ng gestation or pagbubuntis ng inahin. So sana may nagets kayo dyan.